Magandang araw! Ako si Kimberly Ann Ida Palia at narito ako upang talakayin ang paksang wika at slang. Ang wika ay dinamiko. Nangangahulugan itong ang wika ay buhay dahil sa pagbabanyuhay ng mga salita. At ang wika ay patuloy na nagbabago at nadaragdagan ang bokabularyo sa paglipas ng panahon. Tulad ng ilog, ang wika ay sumasabay sa agos ng pagbabago sa ating lipunan. Hindi lamang teknolohiya, musika o fashion ang nagbabago kalakip ng pagdaloy ng oras, kundi pati na rin ang wika. Kalakip ng pagbabago ng wika ay ang pag-usbong ng mga bagong bokabularyo at iba't ibang estilo ng pakikipagkomunikasyon na napagkasunduan ng mga miyembrong kabilang sa iisang pangkat. Ang mga ito ay produkto ng mga malilikhaing isip ng tao. Ilan dito ay ang swardspeak o gay lingo, jejemon, konyo, at ang pinakakaraniwang wika sa kabataang Filipino, ang slang. Ngayon, ano nga ba ang slang? Maaring narinig na natin ang mga salitang petmalu, syok, Mars o momshi, o di naman kaya ay eme-eme sa ilang mga diskurso natin sa pang-araw-araw na buhay. Ang mga salitang ito ay tinatawag na slang. Ang slang ay binubuo ng isang leksiko ng mga hindi estandardisadong salita at parirala sa isang tiyak na wika. Ito ay isang informal na wika na koleksyon ng mga salita o ekspresyon na ginagamit ng isang partikular na grupo. Binubuo ito ng mga bagong hangong salita o pagkakaroon ng bagong kahulugang nakapaloob sa mga umiiral ng terminolohiya. Ito ay mayroong iba't ibang anyo. Ang papel ni Gime at Mark Cascas noong twenty twenty na pinamagatang Wika Gen Z, Bagong Anyo ng Filipino Slang sa Pilipinas, ay malinaw na nagpapakita ng iba't ibang anyo o porma ng slang na kasalukuyang ginagamit ng kabataang Pilipino sa mga piling paaralan sa Metro Manila. Batay sa kanilang pag-aaral, maaring mahati sa walong klasipikasyon ang iba't ibang anyo at bersyon ng slang na meron sa mga Gen Z. Una, pagbabaliktad. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang bente na naging etneb, malupit naging petmalu, mayor naging yorme, talo naging olats, at wala naging alaws. Makikita ang pagbabaliktad at pagpapalit ng posisyon ng mga pantig upang makabuo ng panibagong salita. Makikita na ang penomenong ito sa mga nakaraang taon, tulad na lamang ni Gregorio del Pilar na gumamit ng panulat sa sagisag na Plaridel, pati na rin si Virgilio Almario na isang pambansang alagad ng sining na mas kilala sa tawag na Rio Alma. Bukod sa mga taong ito, ginamit na rin ang pagbabaliktad sa larangan ng musika tulad na lamang ng pamagat ng popular na awit na Nosi Balasi. Ayon sa isinagawang pag-aaral, ginagawa ito ng kabataan upang maging kakaiba at maipakita ang pagiging malikhain sa paggamit ng mga salita. Karagdagan pa rito, ito ay ginagamit upang maitago ang kahulugan ng ilang mga salita.
Pangalawang anyo, ang pagpapaikli. Ilang halimbawa, best friend naging besh, kumpadre naging dre, mongoloid naging monggo, sige naging ge, at sister naging sis. Ang ganitong anyo ng slang ay makikita rin sa ibang mga pag-aaral tulad ng kay Pradianti noong twenty thirteen at tinawag niya itong clipping. Talamak din ang pagbabawas ng mga pantig hanggang sa halos iisang pantig na lamang ang natitira o di kaya ay ang pagkaltas ng una o huling pantig. Ito ay ginagawa upang mas mapadali ang pagbigkas ng mga salita. Pangatlo, pagbabago ng spelling. Ilang halimbawa, ako naging ako o A Q, ano ba naging N B, kumadre naging Mars, kaya naging Kerry, at boss naging boss. Makikita ang pagbabago ng spelling ng mga salita sa pamamagitan ng pag-iimbento, paglalaro ng salita, at metathesis. Ang metathesis ayon sa pag-aaral ni Zork sa Tagalog slang ay ang pagbabago ng tunog o letra sa ilang pantig ng salita. Mapapansin rin na ang nabuong bagong salita ay hindi nalalayo sa orihinal na pagbigkas nito. Pang-apat na anyo ay ang acronym. Ilang halimbawa, ang by the way naging B T W, homework naging H W, I don't know naging I D K, outfit of the day naging O O T D, at killjoy naging K J. Kapansin-pansin na ang mga halimbawa ay pawang Ingles. Kadalasan itong ginagamit ng kabataan sa syntax sa Filipino na tila halaw sa konyo. Maaring sabihin na, ganda ng O O T D, o di kaya ay, ang K J mo naman. Ang pagbuo ng mga acronym ay bunsod ng pag-unlad ng teknolohiya at patuloy na paggamit ng social media. Ang acronym ay nakatutulong sa kabataan upang mapaikli at mapadali ang kanilang pakikipag-interaksyon sa social media. Panglima ay ang pagpapalit ng salita sa salita. Ilang halimbawa ay ang Diyos ko naging Diyos ko Lord o Emeged, gulat naging shook, hindi naging deins, lakad o alis naging gora, at talk shit naging talkies. Mapapansin sa mga halimbawang ito ang pag-uugnay ng mga bagong salita sa Ingles habang ang iba naman ay nagbabago ng spelling base sa pagbigkas nito. Makikita rin ang impluwensya ng Bekinis o Jejenis sa ilang mga salita tulad na lamang ng gora. Dumako naman tayo sa pang-anim na anyo. Ito ay ang pagbabago ng kahulugan. Sa ganitong anyo, ang mga salitang bagong hango ay mula sa mga kaugnay nitong salita na mayroong ibang kahulugan. Halimbawa nito ay ang salitang okay na naging pots. Naging ganito ito dahil ang pots ay mula sa salitang potassium na ang chemical symbol ay K. Batay sa pag-aaral na ito, ito ay nagpapakita ng estrata dahil ang mga konyo o mga taga-prestihiyosong paaralan ang karaniwang gumagamit nito. Ipinapakita nito na ang wika ay may status ayon sa gumagamit nito.
Ang pangpitong anyo ay ang pag-uugnay sa pangalan ng tao o politika. Ilang halimbawa na ang Carmi Martin na ibig sabihin ay karma, Gelli de Belen, nagseselos, Luz Valdez na ibig sabihin ay talunan, Tom Jones ibig sabihin ay gutom, at ka-D D S na nangangahulugang kabarkada o kagrupo. Ang pangalan ng mga taong ito ay ginagamit ng may pagpapakahulugang maiuugnay sa isang sitwasyon o konsepto batay sa mga nangyari o issue sa kanila. Ang ganitong anyo ay mayroong impluwensya mula sa gay lingo o sward speak. At ang panghuling anyo, ang pagbubuo ng ekspresyon. Ilang halimbawa nito na ang beast mode na nangangahulugang galit, eme-eme na ibig sabihin ay hindi masabi o maalala, hanash na nangangahulugang maraming sabi o komento, ang Hokage ay nangangahulugang nangmamanyak o maruming galawan, at ang peg na ibig sabihin ay uso. Ang mga ekspresyong ito ay hango sa mga pinapanood o nakikita sa social media na nagkaroon ng pagbibihis ayon sa sitwasyong paggagamitan nito. Karaniwang ang mga ekspresyong ito ay mayroong malayong kahulugan sa salitang pinaghanguan nito. Halimbawa ay ang Hokage o Ninja Moves na hango sa anime at manga na Naruto. Ang Hokage ay ang pinakamataas at pinakamalakas na ninja sa kanilang komunidad. Ngunit ang pagpapakahulugan nito sa slang ay pagmamanyak o maruming galawan. Dahil ito na ang nakasanayan ng kabataan, ay malabo na itong maibalik sa orihinal nitong kahulugan. Ito ang walong anyo o porma ng slang na ginagamit ngayon ng kabataan. Ngunit, bakit nga ba may slang? Ayon sa isang interview kay Jem Javier na propesor ng Departamento ng Lingwistika ng U P Diliman, ang mga slang na ito ay nabuo upang ipahayag ang kanilang identidad. Ang paggamit ng slang ay nakatutulong upang maipakita na kabilang sila sa iisang grupo. Dulot na rin ng pag-unlad ng teknolohiya at pag-usbong ng social media, ginagamit ang slang upang makisabay sa uso at mas mapadali ang kanilang pakikipag-interaksyon sa iba. Hati ang opinyon ng tao sa paggamit ng slang, ngunit ayon sa mga eksperto ay wala naman itong nilalabag sa lingwistikong Filipino. Ayon nga sa nasabing interview, batay sa pananaw ng lingwistiko, ang otoridad sa paggamit ng wika ay nakabatay sa mismong nagsasalita. Nakasalalay sa nagsasalita kung paano niya gustong gamitin at hulmahin ang isang salita ayon sa kanyang pangangailangan. Subalit, hindi pa rin ito tatanggapin sa kontekstong formal na pagsulat. Ang pag-usbong ng slang ay isang katunayan na ang wika ay buhay at dinamiko, dala ng lipunang patuloy na gumagamit at naiimpluwensyahan ng media at teknolohiya. Makikita na malaki ang gampanin ng mga plataporma sa social media at telebisyon sa mga slang na nabubuo ng kabataan. Isa itong patunay na patuloy ang transformasyon ng ating bokabularyo sa paglipas ng panahon bunsod ng mga pagbabago na nagaganap sa ating kapaligiran. At dyan na nagtatapos ang aking presentasyon. Maraming salamat sa pakikinig.